Good morning. So, daming ibon na lumilipad ah. Oh. <clears throat> Look at this river, guys. Malapit na siyang maging ano, malapit na maubos yung tubig. Nako. Sa sobrang lakas ng init, mauubos na talaga yung tubig dito sa ilog. Pero yung ilog na to guys is ano, dito yun sa Nabaoy. Pero yung main niya, parang nag-ano siya, nag-letter Y. Ito yung isa, tapos yung isa dun sa kabila. So, pag normal season or normal na panahon, malalim yung tubig dito. Pero ngayon, nakita nyo naman, wala nang tubig. Oh. Wala na. Pero pag normal na panahon, hindi mo matatawid yan, mababasa ka dyan. So ito na lang natitirang ano guys, natitirang tubig niya. Yan, siguro may mga pasayan pa yan dyan. Oh. So dito na rin nagatambay yung mga ibon. Like mga tagabong ba yung tawag sa amin? Kasi nga may mga pagkain sila dyan sa ano, sa gilid-gilid. May mga isda pa guys na natitira. So kaya dito tumatambay yung mga ibon kasi kaya nilang lumusong dyan para maghanap ng kanilang makakain. Oh. Matagal-tagal pa yung tag-ulan na to guys. So baka maubos na to yung tubig. So dyan lang ako nag-jogging oh, sa taas. Kasi kalsada na yan. Pauwi na sana ako kaso na plano ko na daanan dito para kunan ng video. May content pa tayo. Dati merong tambayan dyan. Ginawa nila ng tambayan kasi nga naliligo sila rito. So wala na talagang tubig yung ditong side. Yung kumukonekta doon sa main na river. Oh, dry na dry. Walang katubig-tubig. <clears throat> So ayan guys, uwi na tayo, patapos na tayong magpapawis at dumaan lang tayo dito para masilayan natin yung ilog na to na naubusan ng tubig dahil sa lakas ng init. Yun. Grabe no, kawawa yung mga pasayan dito guys. Inulam na ng mga ibon. Hindi yun sayang pag tayo nakatikim. <laughs> So hanggang dito na lang ang video natin at sana ay panood nyo yung full video. So don't forget to comment, like, and share. Pag nagustuhan nyo guys, put a heart, and then thank you so much to all of you guys. Babush.